Na si Andy noon, lagi yung, lagi yung magkasama tatlo noon.
Oo, kasama pa.
Pati nanay niya, sinasabihan na pag dumating si ano, sabi mo wala ako. Hindi, nakakailang punta si Rosbel, tumama yung loob. Naglasing ngayon, tumira ng Tanduay yata. Nagpunta kilabong, natulog.
Ginapang subong.
Hindi ko alam, kinabukasan sila na eh.
Di ba nung sabi, nanood pa ng sine si Roosevelt tapos si George ba si Andy?
Eh, sulat pa sa akin si Roswell noon.
Tapos si George naman, kaya inayawan ni Rosbel, paano nagbabasa lang ng dyaryo?
Kwento.
Oo. Pinapasa sila ng dyaryo.
Kasi Rosbel naman, eh, malikot.
Hmm.
Dahil,
Ano po masasabi natin sa sitwasyon ng
Ah, ah,
kahit anong gawin ni Rosbel, wala.
hindi ko yata maintindihan, pero ano?
same, same,
Andy.
Basa pa rin.
Yeah.
same.
Andy naman daw,
Nakaganyan pa rin si ano.
Ah, continue.
seryoso rin sa panonood.
Continue.
Si Andy
Oh,
Wala yan kalikot ito.
naman,
post ko na lang kaysa continue.
Huwag ka magulo. Seryoso ko sa panonood eh. Eto si Bong, si, si ano, si Lubok.
di ba sinubok?
Yun. Wala sila intindihan sa pinanood talaga.
<laughs> Kaya bang nagkaintindihan sila?
Nagkaintindihan talaga sila.
Eh,
Wala naintindihan.
Wala sila intindihan.
time na yun, siguro, yung madalas yung magkasama nila Mark noon.
Ah, sige, mapapaliwanag.
Mga madalas.
Tahimik, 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 tahimik.
Sama pa ako dyan, ha?
Nakakatagal si Mark noon.
Sino partner ni Mark Navarro?
Pero, wala.
Sino partner ni Mark? Wala, wala, wala.
Wala, wala akong nalulungkot.
Ano sa tingin mo, bro? Tinatanong ko lang.
Oo, oh, pare, kasama ba ako dyan, pare?
Wala. Hindi, partner-partner yan eh. Nangyayari mo eh.
Hindi, sisingit lang ako kaya ako nagsalita.
Saka, medyo malabo na kayo nun.
Sino?
Sila, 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 sila.
Sabay, sabay nasingit sila eh. Nun, eh.
Kami, kami?
Hindi ah.
Wala, wala kayo nun.
Huwag mo iba yung usapan.
Ano nun? Nung time na yun, basta lagi kayo magkasama nun. Siyempre, time na, natut natutulog sila sa bahay.
Sabi, dapat usapan tayo na naman tayo sa...
Tayo Pilipino.
Oo.
Madalas, madalas,
Natutulog din na, ayan na, natutulog na, natutulog
Sino lalaki?
madalas, madalas sila, madalas sila sa bahay
na.
Sino siyang lalaki nun?
nun.
Sino sila?
May problema, may problema sila.
Teka, teka, teka.
Si Mark, si Roswell.
Hindi ko matandaan eh. Ito doon.
Si Mark at si Rosbel natutulog?
Parang wala na.
<laughs>
Patay!
Mark, ah? Ikaw, ah?
Kahit sila sa Alam mo yung kwarto ko,
Pare, nakaraan na yun, pare. Mga professional na tayo.
Wala akong katotohanan.
Sabihin mo na yung totoo.
yung kwarto ko, open lang yung
Wala katotohanan.
Wala ka ebidensya, ah.
para sa inyo, kayo lang ang pwedeng makatulog doon. Naalala mo nung, huwag na.
Eh,
<laughs>
Wala ka ebidensya, no?
paano si Rosbel tsaka ito?
Hindi, ano lang, na, nahulog na lang yung loob ko nung kay Roswell.
Natulog doon.
Nung, kaya nung sabi, sana nga, sabi nga na, sana si Roswell na lang ang asawa kaysa kay Jack eh. Yung time na yun.
Naku, ebidensya yan.
Mari ko yun.
Pakita mo kay Jack.
Subukan ta, Jack.
Eh, teka, pupost ba natin?
Next year, next year.
O, huwag na.
Time na yun, tapos, naalala mo
Post. Oh. Tuloy natin, tuloy.
Tuloy sa kanila, sila ang ano eh.
nag-abroad si Roswell, natuloy ba yun?
Nasa kanila ang camera.
Hindi. Di ba nag-abroad siya?
Hindi.
Sumula sa akin si Roswell na, sana nga ako lang daw yung, sana raw yung tinry namin, sana raw, tinuloy na lang namin.
Oo.
Hindi naman dapat, hindi, hindi naman natuloy nga.
Oo.
Oo?
O na wala.
Ano masasabi mo ngayon sa mga pag-uusap na naririnig mo
Na hindi naman talaga natuloy. Sana man lang, kung alam niya lang daw, sana, kumbaga,
Ah, maganda pa rin. Eh, wala pang desisyon ng ating ah,
sa Korte Suprema?
pinagkaloob niya talaga yung sarili niya kasi hindi naman talaga natuloy.
Ah, sige, salamat. Salamat.
Wala naman talaga nangyari.
Oo.
Oo?
Pinagkaloob yung sarili.
Ah!
Oo.
Ganun ba yun?
Oo.
Hoy, hindi na naman tayo bata, no?
Pinagkaloob ko lang yung sarili ko, hindi ko.
Oo.
Wow, sweet naman nila.
Paano kayo nagkaiwalay?
Wala lang.
Wala, walang, walang, walang formal na ano.
Wala lang.
Ebidensya pa rin na.
Sawa na sila parehas.
Hindi.
Sawa na. Sawa na.
Nagkaano lang, ano lang.
Ikaw, ikaw ba, gusto mo ba yung, yung, Yung sampaling sa harapan ng may ibang tao, di ba? <laughs>
Sino sumampal sa'yo? Si Ron sa'yo?
Tapos sabihin mo, sayang, kayo pa nagkatuluyan.
Ah, doon kayo naghiwalay.
Oo naman. Oo, pinalaki ng magulang mo sa iyan.
Ay, kaya
Pambira, okay.
Oo, di ba?
Ah, dyan po nagwawakas ang uh, issue ng uh, hiwalay ang Rosebell at Bong.
Bubble gang.
Ah, pila na.
Itutuloy natin ang usapan doon sa susunod na yung
Ay, ba't sabihin mo, sana kayo nagkatuluyan, sinampal ka pala kay
kay ano na lang, kay
Hindi nga, after, after, after
Ian.
kay
na nun, nag-ano nga siya, nag-a-abroad nga siya.
Oh, eh, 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 teka muna, kakat natin eh. Okay.
kay Collins tsaka kay Manila.
Ah, patay. <laughs>